Ate, magkano po tumpok ng saging?
Ah, forty-nine cents per pound.
Magkano po tumpok?
Kuya, ano, tatlo, tatlo po.
Tatlo, ma'am?
Pakikuha po.
Ito, ma'am.
Pakilagay lang mabuti sa
Ayan guys, what's up? Update lang.
Hello?
Pupunta ngayon kami sa Aldi. Nandun na yun, nadaanan natin. Ikot kami doon. And uh, yeah, mag-grocery kami ngayon.
Grocery na.
Yeah, pakita namin kung ano yung tsura makikita natin doon sa grocery sa ano, sa Aldi. So, every two weeks kami nag-grocery, every sahod. Uh, uh, anong oras na ba?
five
five. Oh, yan. Nasa five P M na, pero tingnan nyo guys, ang dilim na.
thirty-eight. five thirty.
And then, kita pa naman kahit papano. So, five thirty na ng hapon. And yeah, grocery kami. Tulad ng sinabi ko sa vlog, wala naman kami lakad ngayong Sabado. Magchi-chill lang kami. Dapat bibili kami tacos eh. Late na natapos si Andrea. So, yan. Grocery kami sa Aldi.
Bukas na lang.
And update na lang later guys.
Fasting na.
See ya. Bye. Oop.
Wow, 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 wow.
Nalubak. <laughs> Update na lang later guys. Bye. Yan guys. So, nandito tayo ngayon sa Aldi. Sa Andrea. <clears throat> Yan, daming kalat sa sasakyan eh. <laughs> So ayan, dito kami ngayon sa Aldi, the grocery.
Ang pala ko.
So dito nga pala guys sa some su- supermarket or mga grocery store dito sa U S, tulad nitong Aldi, ano, uh, magde-deposit ka, di ba, Al? So kailangan mo mag-deposit. So ayan, binigay na lang sa kanya. Pero dito kasi nag-grocery si Andrea, kailangan mo mag-deposit. Sa may nahuhulog dyan, Hal?
Yeah.
Ayan o, dyan. So, ang galing na technique nila yon or policy dahil uh, at least yung mga tao matututong ibalik yung cart sa lagayan niya. So, ayan. Uh, first up, makikita dito mga cookies, tinapay. Usually, si Klein. Yan. Snacks ng mga bata, Graham. Yan, Graham. Favorite ni Klein. Ayan yung presyo, one dollar ninety-five per box. So, ito favorite ni Klein yan. Kaya kasama sa ano namin yan. Uh, budget ba? <laughs> Kasama sa budget. Or nasa grocery list namin ni Andrea. So, yun yun. And dati, umu-order kami ng ganitong chips eh. Nasaan yun, Hal? Yung tortilla. Mga ganitong chips. Yan. Kaso, since nagpo-fasting na kami, hindi, hindi na kami nakapag-midnight snack eh. Di ba, Hal?
Pero pwede pa Tayo.
Ayan, <laughs> pwede, pwede.
Minsan, <laughs> min, hindi.
Cheat day. Sarado mo nga to.
Minsan ano, minsan,
Minsan, ano, cheat day.
hindi.
<laughs> Ayan, so, ayan. Um, presyo niyan two dollars, guys. Isang malaking bag na siya. Kasi itong cheese nasa mga, ayun, naka-sale, oh. Ng ten cents. Ito yung madalas namin kinukuha. Ayan, dito yung mga bread section nila.
Gusto na lang yun.
Hmm?
Ito, na.
Ayan, usually, ito, favorite ni Claire to. Itong tinapay na to. So, two weeks na ano namin to, uh, rasyon. So, every two weeks, ito lang sinabi ko. Uh, every two weeks kaming nag-grocery. So, ang presyo nito, uy, mahal pala nito. four forty-nine. <laughs> four forty-nine, pero si Claire lang naman kumakain yan. Snacks niya. Saka to, kay Claire. Yan, mapili.
Akin yan.
Ay, sa'yo ba yan?
<laughs> Three dollar.
Magkano yan? Yan, ito yung mga bread. So, ito naman, pang palaman-palaman. Sandwich.
Di tayo.
Snacks ng mga bata. Ha? Yan, pang baon-baon or snacks minsan.
Pangbaon mo. Pang ano mo, sa hotdog mo.
Nag-hotdog sandwich kami. Saan?
Pang mag, maghahat, pag mag, magbabaon ka sa, sa ano, bayan.
Pang ano? <laughs> Ha? Yan nga natin, oh. Ito mga bread, oh. Mga presyo ng bread dito, four dollars, guys. Ayan.
Parang mas masarap
Kuha ka lang din. Matagal ba expiration?
February.
Hmm?
Mas malaki.
Dito, may mga gulay. Usually, hindi kami maprutas. Pero pag bumili ng prutas, mansanas or, ah, mansanas, banana or strawberry kasi ginagawa namin smoothie. Ayan.
May hotdog kang binili.
Ah, tender juicy. Ayan. So, testingin namin to, guys. Bagong brand. Hotdog bun. Mukha daw masarap sabi ni Andrea. Nasa three nineteen. So, tignan natin. And at the end of the vlog, guys, ano, pakita natin how much yung ano, yung nagagastos namin for two weeks na uh, budget namin sa food and groceries.
May chop suey ako.
Yeah, chop suey. Yeah. Mga presyo ng gulay, guys. one fifty-nine per pound. Ito, two sixty-nine per pound. So, per pound yung ano nila dito. So, mamaya, i titimbangin ni Andrea pag magbabayad na doon. Yan. Mga tomato, two seventy-nine. Mga necessity. Hal, kailangan mo ng tomato?
Yan o, avocado. Mahilig sila sa avocado dito guys, pang salad nila. Ayan. Sa Andrea, kumukuha ng pang chop suey. May cauliflower. Nagsasalad ka ba? Ayan, nagsasalad pala siya. So, merong Caesar salad chop, two dollars thirty-nine. Let's go. And the diet kasi siya eh. The diet ka ba, Hal? Ha?
Nangayayat na nga.
Ayan, nag-loss siya. one eighty-seven na lang siya. Dati, one ninety-eight. Yeah, one ninety-eight, diba? Oo.
Yeah.
Ayan, oh. Sexy. <laughs> Sige, ikaw na. Ikaw lang naman nagsasalad. Ako, hapon ako umuwi. Kaya, ayan. So, yun. Yan lang yung mostly gulay namin. Hindi kami magulay na tao. So, ayan. Tomato.
Ito lang.
Ano, eighty-nine cents siya per pound yung tomato, guys.
Mga tatlong piraso.
Ayan. Ha?
<laughs> Tatlo lang.
Pang ano mo yan? Sinigang?
Pang sawsaw.
Ayan. Mm-hmm. Egg. Hal, egg.
Mga tatlo.
So, ito. Malakas kami sa... May natira pa ba doon? Per... Ano? Oy, mura dito. Large eggs. One dozen, one seventy-four. Apatin mo na, Hal. Kasi malakas kami sa egg, guys. Si Tiffany sobrang ano, hilig ng uh, egg sandwich, egg and rice, omelette. Kami din mahilig sa egg. So, ayan. Usually, nakakonsume kami ng five dozen, ah, four dozen sa two <laughs> weeks pa lang. Kasi ang dami namin inaanohan ng ano. Ayan.
Ano?
Ha?
Anong gusto niya?
Whipped cream daw saka ano, chocolate lang na regular. Ayan. Yeah. Mostly naman sa mga bata yung ano namin, uh, binibili namin. Ayan, tulad niyan. Chocolate milk para sa dalawa. Ah, sa kay Claire. And then yung whipped cream kasi mahilig siyang gumawa ng smoothie. So, magkano ba whipped cream? So, chocolate milk one sixty-one dito sa Aldi. And whipped cream. Yan, basta dito, chocolate ata yan. Nasa almost three dollars. Yan. Ayan, and ito, favorite ni Klein, ang french fries ng mami niya.
Kaya nga, twenty pounds per week.
<laughs> Ano na?
twenty pounds per week.
Kay Klein, Klein. Yeah, mahilig sa french fries si Klein. So, ang tomato dito, grabe guys, ano, three nine, three twenty-nine. Or, yeah, three twenty-nine, ito. Pero, grabe, yung two bags na yan, halos kay Klein lang lahat yan. Kasi mahilig talaga siya sa fries, guys.
twenty pounds.
Fries or potato, any potato na luto. Hilig ni Klein. So, ayan, kay Klein. Kaya mostly guys, sa mga kids and si Andrea, yung mga luto niya, yun lang naman ginagrocery namin. Madalas. Ayan. May palaman pa tayo dun, Hal.
May palaman pa tayo dun, no? Peanut butter. May palaman pa si Claire. Ayan. Usually, ito yung kinukuha naming palaman na hazelnut. Ber- Berry Hill. two sixty-nine lang. Compared dun sa ano, sa, um, ano ba yung mahal na ano? Parang chocolate na ano?
Ha?
Na spread. Nutella.
Nutella. Ay, kuha ka pala isa.
Ito. Oh, ito. Okay. Isa lang. Yan.
Yung version na.
So, instead of Nutella, yan yung inaano namin.
Ano, saging.
Yeah. Yan. Yan, to sinabi ko, fruits namin, saging. Ayan. Ito, hello. Ayan, mura lang naman yung saging. Ayan. And then to. Kumukuha ng piling. Ate, magkano po tumpok ng saging?
Ah, forty-nine cents per pound.
Magkano po tumpok? Ang tumpok po?
Mm.
Kunin ko na po yan, ate.
Isa lang.
Opo, kunin ko na po yan. Pabalot na lang po. Yan si ating tindera, ang sexy, oh. Ano, nagtitinda ng ano, ng ano, saging. Ang dami naman, maubos ba natin yan?
Dami.
Baka mabulok.
Dalawa-dalawa ka per ano. Isa lang. Which one?
Sige, sige, dalawa-dalawa. Sige.
Ito na lang.
Oo. Ayan. So, ayan.
Yeah?
Saging. Kasi pag nagbabaon ako, nagbabaon din ako ng saging. Ayan. So, yan. Mayonnaise, mga condiments, ketchup. Wala silang ano, alam ko parang ano to eh. Mostly sa mga puti na kind of ano, ah, uh, parang European kind of ano to store. Pero makukuha mo na din lahat dito.
Yes.
So, ha? Yan, Celsius. Ito guys, ito yung energy drink ko. Hindi ito yung ano eh, pero kunin ko na lang yung dalawa.
Bakit?
Kasi, yung mga peach vibe eh, ito wala tong lasa eh. Mm, pero okay na din to. Celsius guys, one eighty-eight. Sa work, bumibili ako madalas niyan. Nasa ano, um, four dollars or four ninety-nine, four eighty-nine.
Hot choco hindi na daw.
Hindi na daw eh. Yan, meron pa si Claire. Tingnan natin. Usually, ano, marami pa naman kaming, ano, simula nag-diet kami, medyo nakabawas kami ng mga bilihin. Saka hindi na rin kayo masyado lumalabas. Siyempre, di mawawala ang, ano yan, ma'am? Bigas. Ayan, five <laughs> pounds. Na diet kami. Jasmine rice, four dollars fifty-nine. Yan.
Sorry. Uy, tao.
Nagaganito ka pa ba? Ha? Yung ano? Quesadilla kay Claire?
Hmm.
Hindi na? Pag nagbe-breakfast siya. Gusto mo simulan mo ulit? O ayaw niya na ng ganun?
Kasi minsan nag-ano ako. Meron pa ako dun.
What? Meron ka pa? Yan. So, dito mga seasonings nila guys. Soup and broth seasoning.
Baking.
Yeah. Baking dito. Yan.
Mahirap pa tayo.
Vegetable.
Yeah. So, yan.
Ah, uh, luncheon meat.
Yeah, ayan.
Dalawa.
Wait, bumili, bumili ako ng ano, 'di ba? Ng spam nakaraan. Meron pa ba? May corned beef pa dun, 'di ba?
Hindi na yun. Dalawa lang.
Ah, dalawa. Pero may corned beef pa. Ayan, luncheon meat guys, instead of spam. Ito binibili namin. two fifteen lang. Yung spam nasa ano, four dollars or five. Halos kalahati. Sayang corned beef namin ito din. Masarap naman siya guys. Kuwang-kuwa yung lasa ng spam.
Uy, garlic.
Yan.
Nakalimutan. Ito na lang. Para hindi
Bumili ka na din yan. Tapos para ano, minced garlic. Alright guys, update na lang later. Yan guys, kailangan din namin to. <laughs> Lagi, table napkin. Yan, tissue sa kitchen. Usually, yan. Malakas kami sa ganito. <laughs> Kasi alam mo na, pinupunasan din namin after lagi ng um, every time na kumakain kami. Magkano yan? Oops.
<laughs> Ano, six eighty-nine.
Ayan. Mahal nga lang siya na, guys. six. Hindi, two. two sixty-nine lang. Ay, hindi, dalawa.
Akin na yan.
Ayan.
six eighty-nine tsaka five twenty.
six eighty-nine. So, mga ten dollars yung budget namin para sa napkin lang. Kaya, yun. Let's go. Sabihan mo na kayong garlic. Ano yan?
Ha? Iced coffee ko.
Ano yan? Iced coffee ni Andrea. And hindi kami masyado nag-ano eh. Hindi kami masyadong nag-juice. Ay, nag-soft drinks. Pero juice. Ito yung juice namin, guys. Guava Mango Punch. Favorite namin. one thirty-nine lang. Yan. Sometimes pineapple kaso four dollars eh. Pero okay na to. Mango Punch. Yan. Mostly tubig naman na kami lately. But ayun, pagka gusto lang namin uminom ng juice, umiinom lang din kami. Guava Mango Punch. But yung mga frozen goods nila dyan. Mga dairy product. Mga hotdog, bacon. Yan, seven dollars. Di kami ma-bacon kasi mahal eh. Ayan, <laughs> diet kami kaya ano.
Okay.
Alright, wait. Teka dyan.
Good.
Dalawa lang kasi ano, hindi naman na tayo mas... Pag gusto lang mag-drinks, di ba?
Mm-hmm.
Wala kang kailangan dito? Hotdog, wala na, di ba? Bumili na ako ng tender juicy kanina eh. Water. Ha?
Ah, dalawa. Tatlo siguro.
Ayan, so. Ayan, kumukuha din kami ng water.
Kuya, ano, tatlo.
Tatlo, ma'am?
Tatlo po. Pakikuha po.
Ito, ma'am.
Pakilagay lang mabuti, sir. Mm.
Tatlo lang po.
Pagkasyahin mo.
Tatlo lang po.
Kasya po ba, sir?
Yata eh.
<laughs> Patagaligin mo na lang. Patagigiging. Talig, tagilid ba?
Okay na, ma'am.
Yes, sir. Thank you, sir.
Tip na lang dyan, ma'am.
Mm.
Ha?
Kiss na lang pwede.
Ay, bawal po eh. Bawal po yun dito.
Stop it.
Ayan. Yan. So, nakakuha na tayo ng tubig. Yan, dito yung mga cheese nila doon. Normal routine. Tapos may mga parang cake, cake dyan. Or pang breakfast usually, dessert. Yan, dito yan. Ayan, mga ham, hotdog. Ayan.
Pwede ako bumili.
Yeah, sige yan. Pang hotdog sandwich niya yan. Ayun. Kaya, oh, salmon, no? Mahal, eh, eighty-nine, ay, nine dollars.
Sir, sir, they have the ano, binaon.
Hello? Yeah. Magkano yan?
three ninety-nine.
Yan, binabaan ko pala yan, meatballs, guys.
Kuha, kuha ko isa.
Hmm? Wag na siguruhan. Ay, hindi. Isa bagay, isa lang naman eh. Sige, kuha ka. Kasi bumili ako ng longganisa kanina sa hotdog eh. Ay, ayaw mo magluto ng ano, salmon? Yung gata? Pwede ba yun pang gata? Ayan. So, dito na kami sa meat section, guys. So, ito, nag-isip kami na, ni Andrea kung anong ulam yung ulamin namin for two weeks. And then, yun yung um, kinukuha namin na klase ng meat pagdating dito. So, tulad niyan, spare ribs, minsan ina-adobo niya. And then, or sinigang. Yan.
Tiga.
Adobo. Masarap yung adobo, Hal. Yan. Adobo sa sinigang. Yan. Tapos may, minsan, yung pang prito-prito, pork steak, ganyan, may sabaw. Ito, saka pang adobo. So, this two weeks mag-adobo kami, sinigang, saka ano, prito-prito ng manok, tinola. Ayan. Or may salmon pa kami, kaya baka mag-salmon kami ng ginatan. Alright, update later.
Chicken na lang.
Yan si Andrea kumukuha ng pang tinola. Ayan, chicken. So, ito na halos nabibili namin. So, itong mga meat na to, pang two weeks na yan. Saka pang baon-baon. Ayan. So, ito naman dito, mga pangbaon naman ni Tiffany sa school ng mga bata. Si Clay, nuggets. Nuggets. And then si Tiffany usually tempura shrimp. Meron pa siya?
Hindi, kuha ka na. Kuha ka.
Ayan. Breaded tempura yan. Ayun, masarap yun guys. Oh, seven dollars. Dito. Ayan, seven dollars. Pati nga yung box, ha? Ayan. Ito baon ni Claire. Ayan, mahilig siya dyan. Usually, kumukuha din kami ng pizza. Pang ano. Ayan. Mura lang kasi dito. <laughs> three dollars twenty-three. Ah, three dollars twenty-five. So, iba-ibang flavor siya. At least, di na kami order sa labas. Dahil, ayan, lulutuin na lang sa bahay.
Three hours later.
Ayan guys, nagbabayad na si Andrea. Dito guys, self-checkout pala. Right, Hal?
Meron, oo. Mostly self-checkout na.
Ayan, ayan, self-checkout.
Meron ding ano.
May camera doon para alam na nagbabayad ka. Ayan.
And yeah, self-checkout. And dito sa Aldi guys, yung bag binabayaran. So, pinopromote nila dito yung may sarili kang bag. So, pagkano, babayaran mo yung ano mo, yung paper bag. Pero kung gusto mo makatipid, magdala ka ng sarili mong bag. Ayan. Yung checkout na. Tulungan ko lang si Andrea guys for checkout. Okay? Ayan guys. So, ito yung final amount namin. One, oh wait.
May tax pa yan. <laughs>
Labo ah.
One seventy.
Labo. Mukhang tumatanggap ng ano to. Ayan, one seventy-two.
Ay, ano ba yun?
one seventy-two yung total nung ano namin, pinag-grocery. Dito guys, for two weeks, uh, sobrang ano na to, um, mura na. Kasi usually sa ibang store or ibang ano kami, maabot kami ng two hundred fifty, right Hal?
Mm.
two hundred fifty or three hundred. But dito sa Aldi, pang, pang two weeks namin talagang one seventy, one fifty to one seventy. Marami na yung two hundred pag nakakabili kami. Minsan ubos, wala na talaga kaming stock nun. So ayan, um, tapos na kami mag-grocery and update na lang namin kayo pag nandun na kami sa
Ross? Saan?
sasakyan.
Ay, sa sasakyan.
<laughs> Kaya mag-grocery pa kami. May titignan lang doon.
<laughs>
Ayan. One. Tumunog, anong kinuha mo? Yari, yari. Ayan, so, yan. Update na lang later guys. Bye! And ayun, tapos na kami mag-grocery finally. Ayan, uh, pauwi na kami. Actually, may dadaanan pa ako isang store. May titignan lang naman ako kaya hindi ko na iba-vlog guys. Um, so yan, um, yun lang yung vlog natin for today. And at least nakita nyo, sabi ko naman, uh, itong vlog na to, um, kung ano lang yung mostly na ginagawa namin dahil wala kaming lakad ngayon. And yun, and today na um, uh, schedule namin is mag-grocery, mag-restock ng mga bagay-bagay sa bahay, pagkain. And ayun, um, at least nakita nyo yung kung paano kami nag-grocery.
Hindi sakto ba?
Uh, kung paano kami nag-grocery or paano um, kami mamuhay or mag-stock ng mga food namin dito, extra food namin dito sa sa U S. So ayan, um, abangan nyo, magbablog pa rin ako bukas.
Yes, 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 yes.
So yeah, weekend, nagiging medyo consistent na yung weekend vlog natin guys. So ayun, um, vlog tayo bukas. Friday, last Friday di ako napag-vlog kasi medyo busy and pagod sa work. Pero ayun, um, bukas may laro kami ulit and um, part ako ng committee.
Good luck!
Ako mag-scoring <laughs> sa morning.
Ah. <laughs>
So um, ako mag-score, yeah. Um, uh, committee ako ngayon <laughs> bukas.
May part ka.
And yeah, tutulungan natin si Kuya Francis, yung commissioner namin dun sa liga. And yan, uh, mag-scoring. Kaya kailangan maaga ako dun, six forty-five. Nandun na ako. Pero yung game ko is eight o'clock. And ayun guys, update na lang namin kayo later. And see you tomorrow for the vlog. Bye!
Hey, yay! New toy, toy! Yay! New toy! Yay!